Mga kaibigan, welcome sa channel na ito kung saan kami, hindi kami natatakot magsabi ng totoo kahit na masakit sa ilong ng mga tuta sa gobyerno. Ako po si Lana at ngayon pag-usapan natin ang pinakamalaking sampal sa mukha ng politikong bulag-bulagan sa korupsyon. Ang tapang ni Senador Alan Peter Cayetano na humaman, humamon ng snap elections, habang si Senate President Tito Sotto at ang kanyang amo na si Pangulong Bongbong Marcos ay nagpapanggap na walang nangyayari sa baha ng isang daang bilyong pisong scam sa flood control projects. Kayo ba'y nakita na si Korina Sanchez ang reyna ng totoong journalism? Binuking ang plano, ang mga plano ng Marcos admin na itago ang kanilang mga sikreto sa likod ng paid interviews at bulag na loyalty. Ito ay hindi chismis, ito ay katotohanan mula sa SONA ni Marcos noong July twenty-eight, twenty twenty-five, sa mga Senate hearings sa Blue Ribbon Committee at sa mga pahayag ng Malacanang mismo. Ngayon, ilang mga minuto, bibigyan ko kayo ng in-depth analysis. Bakit si Sotto ay parang tuta na umaatake sa sariling bansa? Bakit si Cayetano ang tunay na bayani ng pagbabago? At paano si Korina ang nagbigay liwanag sa madilim ng plano ng admin? Huwag kayong aalis, mag-subscribe na kayo ngayon. Hit that bell icon para hindi kayo makaligtaan ng mga katulad nito. At mag-comment sa baba, sino ang susunod na dapat mag-resign? Let's dive in. Mga pre, witty, factual, at walang filter mga kaibigan. Yan. Hindi po tayo nag-e-edit ha. Uh, kaya kung minsan may mga bloopers tayo, ay natural po yun. Okay? Mga kaibigan, simulan natin sa simula para hindi tayo mawala sa usapan tulad ng mga politiko na laging nagpapaliwanag ng wala. Noong July twenty-eight, twenty twenty-five, sa kanyang ikaapat na SONA, si President Bongbong Marcos Junior ah, mismo ang nag-confess, oops, nag-expose ah, ng korupsyon sa flood control projects. Ang sabi niya, ang mga opisyal na gumagawa ng katiwalian, lalo na sa flood control, ay dapat managot. At ano ang nangyari? Inilabas niya ang listahan ng top fifteen contractors na kumurakot di umano ng mahigit isang daang bilyong piso, twenty percent ha, ng lahat ng proyekto sa bansa. Okay, factual ba ito?
Oo, mula sa opisyal na pahayag ng D P W H at SONA, transcript na available sa opisyal na website ng gobyerno. Kasama roon ang mga kumpanya ng Discaya family na si Sarah Discaya ay kumandidato pa bilang mayor ng Pasig noong twenty twenty-five elections. At eto na, mga pre, si Mayor Vico Sotto, ang matapang na leader ng Pasig, ang nag-flag ng issue noong August twenty-one, twenty twenty-five. Sa kanyang Facebook post na umabot ng one hundred forty thousand reactions, sabi niya, bakit ang mga veteranong journalist ay nag-i-interview ng mga kontraktor na politiko para sa sampung milyong piso? Corruption ha? Itong corruption ito sa lahat ng mga sektor, hindi lang sa gobyerno. Witty ba? Parang sinasabi niya, mga tita at tito sa media, bakit niyo ba hinaayahang maging rags to riches story ang mga magnate na kumukurakot sa buhay natin? Ito ang konteksto. Habang ang mga pamilya natin ay lumulutang sa baha dahil sa shady projects na nagkakahalaga ng dalawang daang milyong piso bawat isa. Ang mga ito ay nagpapasarap sa paid placements. At sa gitna ng lahat ng ito, sumabog ang tensyon sa Senado. Si Alan Peter Cayetano versus Tito Sotto, habang si Marcos ay nagpapanggap ng accountability ang battle cry niya. Pero ang totoo, wishful thinking lang daw ang snap elections ayon sa Malacanang noong Oktubre seven, October seven, twenty twenty-five. Mga viewers, ano sa tingin ninyo? Comment down below. Dapat ba talagang mag-resign si Marcos? Keep watching. Ngayon, pag-usapan natin ang tunay na bituin ng kontrobersiya. Si Senate President Vicente Tito Sotto the third, mga kaibigan, si Tito ay parang tuta na umaatake sa sariling may-ari. Nagdidepensa siya sa isang sistema na siya mismo ang gumagawa ng katiwalian. Alalahanin niyo ha, noong September fifteen, twenty twenty-five, sa Senate session, nagkatensyon dahil sa kanyang remark sa Blue Ribbon probe ng flood mess. Si Cayetano ang nagtanong, bakit mo ginawang mag-isa ang desisyon uh, sa pag-detain ng witness without plenary consensus? At ang sagot ni Sotto, walang puro paliwan, wala, puro paliwanag na parang script mula sa comedy show niya. Ayon sa Inquirer report noong September fifteen, twenty twenty-five, si Sotto ay nag-swipe sa Witness Protection Program para sa Discayas at detention ni ex-D P W H Engineer Bryce Hernandez habang siya ay nagiging puppet ng Marcos admin. At ito ang witty part. Si Sotto na dating Senate President, no, noong twenty eighteen to twenty twenty-two ay ngayon ulit na upo sa pwesto noong September eight, twenty twenty-five. Pagkatapos, ha, i-oust ni Chiz Escudero dahil sa one hundred forty-two billion pesos insertions sa budget para sa Duterte allies. Pero bakit? Para itago ang plano ng admin na protektahan ng mga kontraktor na nakaalyado nila. Critical ba ito? Oo, dahil sa halip na suportahan ang probe, si Sotto ay nagsabi na hindi kailangan ng lawyer ang Blue Ribbon Chair. Parang sinasabi niya, huwag kayong mag-isip, magtrabaho na lang tayo sa komedya. At sa October seven, six, twenty twenty-five, nang humamon si Cayetano ng snap elections, ang tugon ni Sotto, walang constitutional basis, wishful thinking daw. Pero ang totoo, takot siyang mawala ang kanyang upuan sa gitna ng public anger. Mga pre, si Sotto ay hindi leader, siya ay distraction. Isang tuta na, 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 na umalis sa maling direksyon habang ang bahay natin ay nalulunod. If you agree na si Sotto ay dapat magpa-counseling sa loyalty, like and share. Subscribe para sa higit pang expose tulad nito. Ngunit sa gitna ng kadiliman, may liwanag si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Mga kaibigan, ito ang tunay na Senador Cayetano na hindi natatakot. Noong October five, twenty twenty-five, humamon siya ng snap elections para kay Marcos, V P Sara Duterte at lahat ng senators at congressmen. Sabi niya, resign tayo lahat at mag-snap election para sa fresh start. Walang incumbent na tatakbo sa susunod na cycle. Ito ay hindi basta hangin. Ito ay intellectual call para sa pagbabago. Batay sa declining trust ha, sa gobyerno ayon sa S W S surveys ng twenty twenty-five. Bakit papuri? Dahil si Cayetano ay hindi tulad ng iba. Siya ay naging minority leader noong September nine, twenty twenty-five pagkatapos ng shake-up. At agad niyang inatake ang sistema. Sa Wikipedia at opisyal na records, ha, siya ay lawyer, diplomat at born-again Christian na nag-i-introduce ng sarili bilang Ambassador of Christ sa hearings. Witty ba? Oo. Pero seryoso, ito ay tunay na pagmamahal sa bayan. Habang si Sotto ay nagdi-defend ng status quo, si Cayetano ay nagpo-propose ng transparency sa budget tulad ng pag-scrutinize ng unprogrammed funds sa twenty twenty-six budget. Kaya gaya ng sinabi ni Sotto mismo noong October twenty twenty-five. Sa kabila ng sa kabila ng pagiging Duterte ally dati, si Cayetano ay tumindig para sa lahat, mula sa probe sa Duterte arrest hanggang flood scam. Siya ay proof ng politika ay dapat temporary. Ang pagbabago, ha, permanent. Gaya ng sinabi niya noong September nine, twenty twenty-five. Mga pre, kung lahat ay kagaya ni Cayetano, hindi na tayo malulunod sa korupsyon. Lulutang tayo sa pag-asa.
At eto na ang pinakamasarap na parte. Si Korina Sanchez na nagbibigay ng sampal sa plano ng Marcos admin. Noong August twenty-one, twenty twenty-five, si Mayor Vico Sotto ang nag-expose sa kanyang post. Bakit nag- nagpa-interview ang mga journalist sa Discayas para sa sampung milyong piso habang sila ay top contractor sa flood scam? At sino ang tinutukoy? Ang interviews ni Korina sa Sarah Discaya sa Rated Korina at Korina Interviews na nag-portray ng rags to riches story nila. Pero ang totoo, ang kanilang companies ay kumurakot ha, sa one hundred billion pesos projects ayon sa SONA list. Ngunit wait, no? Si Korina ay hindi victim. Siya ang nagbubuka ng mata sa pahayag ng kanyang producers noong August twenty-two, twenty twenty-five. Sinabi nila, ah, walang ten million pesos placement. Ito ay lifestyle show. Pero witty twist sa deleted version ng statement. Inamin nila na may paid features, parang ads. At si Korina Sanchez mismo ah, sa Inquirer interview ah, noong August twenty-three ay nag-defend. Hindi kami gumagawa ng hit pieces, pero inabot namin si Vico para sa balanse. At tumanggi siya. Ito ay binubuking ang plano ng admin. Gamitin ang media para isanitize ang image ng mga corrupt allies, habang si Marcos ay nagpapanggap na anti-corruption. Ah, in-depth muna tayo ha, analysis ayon sa Philstar at Rappler Reports. Ito ay bahagi ng mas malaking issue ah, sa media ethics. Bakit hinahayaan ng mga veteran ah, na maging tool ng Marcos para itago ang one hundred forty-two billion pesos insertions sa budget para sa allies? Si Korina na may thirty plus years na karera mula EDSA hanggang ngayon ay nagiging whistleblower sa pamamagitan ng pag-defend ng kanyang integrity. Walang cyber libel win against Vico at ito ay nag-trigger ng debate sa journalism lines. Mga pre, si Korina ay hindi basta anchor. Siya ay intellectual sword na tumatago sa madilim na plano ng admin na protektahan ang mga tulad, ah, mga tuta tulad ni blank, blank, blank. Okay, si S P. Nako mga kaibigan, sa loob ng ilang mga minuto, ha, napag-usapan natin ang katotohanan, ang tapang ni Cayetano, ang kataksilan ni Sotto, at ang liwanag ni Korina laban sa plano ng Marcos na itago ang korupsyon. Ito ay hindi opinyon, ito ay mula sa SONA, Senate records at pahayag ng mga involved parties. Ngayon, ang tanong, ano ang gagawin natin? Mag-subscribe kayo ngayon para higit pang in-depth exposés na witty at factual tulad nito. Layunin namin ang maging one million subscribers sa twenty twenty-six para sa totoong pagbabago.
Hit like ha, kung nakatulong ito sa inyong pag-unawa. Share sa friends nyo na dapat magising at mag-comment. Dapat bang mag-snap election na talaga? Sundan nyo kami sa social media at sa susunod, pag-usapan natin ang susunod na scam. Salamat sa panonood, ha? Ingat kayo at huwag kayong magpatuta. Good job, Senator Cayetano. Sampal sa mukha ni Sotto at sa Korina. Salamat sa pagbubukas ng mata namin, ng mata natin. Hanggang sa susunod mga kaibigan, mabuhay ang Pilipinas.